Matapos ang bagyong Quinta, isa na namang sama ng panahon ang binabantayang malapit sa Mindanao. Kung posibleng maging bagyo ito, alamin natin mula kay PAGASA Weather Forecaster Bernie De Leon.
Sa kasalukuyan, isang low pressure area na ang ating binabantayan at huli na itong namataan sa layong isang libong kilometro silangan po ng Mindanao. Ito ay nakapaloob po sa Intertropical Convergence Zone na siya pong nakakapekto po dito sa Mindanao. Kaya ito magiging lagay ng ating panahon sa susunod na twenty-four oras, ang silangang Kabisayan at Mindanao ay magkakaroon po ng maulap na kalangitan na may mahinang, mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Ito naman po sa Cagayan Valley ay uh, makakaranas din po sila dyan ng maulap na papawirin. Asahan din po ang mahinang mga pag-ulan dulot nga ng hanging amihan. Ito naman po sa Manila at ang natitirang bahagi po ng bansa, asahan naman po na mag- magiging maaliwalas po ang ating uh, panahon, bahagyang maulap na may uh, dagliang pag-ulan at pagkidlat pagkulog pa rin ang ating inaasahan. Yan po ang pinakahuling ulat ng panahon mula po din sa Weather Forecasting PAGASA D O S T. Ako po si Bernie De Leon, direktang nag-uulat.